Ikaw tong gay na dito? Dito sa Bungga, sentro?
Oh,
Baligya pa nimo na?
Oh, baligya pa tan, sir.
Ano naman ka diri ha?
Hapdos ang diyan ako, sir.
Hapdos na imong tiyan?
Oh, Kuya.
Ngano man wa pa di kay paniud to? Unsa may panginabuhi nimo day?
Wa, mangisda ra.
Mangisda mo dana?
Oh, sahay bang mugha na na.
Unsa mo na minyo ka?
Oh, minyo na.
Pila ka buok imong anak?
Duha.
Duha ka buok imong anak?
Baligya na mo ni sir, aron makapalit og bugas, sir.
Baligya nimo na para makapalit kag bugas?
Mura ni sa gatos.
Ngano wa man ka ni kaon?
Maluoy mo ko sa mga bata, sir, ug ako rin ko kaon isa.
Ug ikaw ra isa mo kaon, Maluoy kasi imong mga anak.
Ako ra isa.
Ngano man wa poy bugas day imong mga bata dito nabilin?
Gali na buntag, sir, among pani pamahaw, sir, kuan balanghoy.
Balanghoy inyong pamahaw kay ng buntag.
Oh. Ya among sudan kuan ra asin.
Asin iyong sudan.
Tuslo ra nako inya. Magdula mig lubi to may kaon kaon na mo isawa sa balanghoy.
Lubi isuwa sa balanghoy.
Oh.
Tapos karon wa pa kay paniud to.
Kuya pa.
Dagko naman kay kag singot. Ha?
Mabo ko, sir, nga mahalin akong kan. Kung baligya, sir, balag magsingot-singot lang.
Balag singot-singutan ka.
Oh.
Basta mahalin lang imong baligya.
Oh, para makapalit og bugas, sir.
Imong bana day unsa may trabaho?
Wala lagi to ara sa balay. Kay sa, nagkuan man iyang tiil sakit. Gamay mura sa bata ba nga.
Oh,
Kuan nagamay ya tiil.
Agamay ang isa ka tiil sa imong bana. Ngano man gamay man disabled sa una pa?
Dili man na siya ana nga ana nahulog man sa lubi.
O nahulog sa lubi imong bana. Mo nang nigamay ang isa ka tiil.
Oh.
Pero kamo duha ang nangisda dana.
Oh, kami duha. Sa
Sus ko Ginoo kadali ha.
Ani.
Mao ning nitambay ka diri kay haptos imong kuto-kuto. Wa may na mga kantin diri ah.
Wala.
Walay kantin.
Iya na jud ko magkaon, sir, sabay ako sa mga bata.
Ilay edad sa imong mga bata pod?
Kuan mag-city ang kamanghuran, ang maguwang mag-nuibe.
Magnuibi ang
Maguwang.
Maguwang.
Wala jud mi siya bugas, sir ay.
Wala jud mo'y bugas.
Wala. Bisag kuan kung butangan ang bugas wala jud mo.
Wala jud sulod sa gamay.
Wala.
Sas Ginoo.
Magkuan ra me kanang Wala mo utang sa tindahan, sir.
Wala mo nang utang. Way magpautang na tindahan.
Wala. Wala man na nagpautang, sir. Kaya basig di may kabayad sa tindahan.
Ah, dili mo pautang kay basig di mo kabayad.
Nya mo nang biginan nako sa akong banana mga isda tata. Way bugas.
Tapos ka na og mahalin na karon makapalit na kag bugas.
Oh. Si parte sa mga bata di na papilan kay way kwarta.
Kano na yung mga party pa. Kano sa man ang
Si parte nila sa eskwelahan.
Kano sa mga Christmas party nila?
Oh, 19. Halin ni ron, sir. Tapos pwede mo bugas, sir.
Mahalin na karon makapalit na mo bugas.
Oh, baguman ni ato magdanaw kay mangisda.
Balik na pud mo sa Danau.
Oo, pag wala pagbalik na pud mo Danau, pag ani diri ato magdan sa bukid kay mga may kahoy.
Manguha na pud mo kahoy sa bukid.
Oh.
Unsa na kahoy?
Kahoy nga bugaon, baligya.
Ah, bugaonon ibaligya ninyo.
Aron na may bugas karong ugma sa buntag, sir.
Para namoy bugas ugma sa buntag.
Oo. Aron na kapay ta ba?
Aron lang nalay ikapalit.
Ako na man ganing gi pabaylan og bugas, sir, wa man jud sugot og mobaylo.
Mobaylo unsa may mo gibaylo na naunta na?
Bugas.
Bugas.
Sa isa kilo na lang. Nana.
Bisag isa ka kilo na lang tanang bugas. Pero way ni baylo.
Aron na, Aron na may panipunon niya.
Aron na mo'y panihaponon.
Oo.
Taon pod. Oh.
Kwarta. Ang ko Cecilio.
Ha?
Ako Cecilio na, sir.
Ano man pila may imong kwarta ra diha?
Sigatos.
100 ra? Sige lang, imo na lang niyo. Pait mo bugas ha.
Oh, salamat na sir.
Ya pa.
Tama na, sir, kay dako naman eh.
Ha?
Tama na kay dako naman.
Sige lang.
Kay kuan man. Maulaw man ko.
Ha?
Maulaw man ko.
Eh, kaulaw ha. Pasalamat ra ka sa Ginoo. O sige, dawat ha. Ha?
Salamat, sir, ani sir, kay karon jud kawid aning kwarta, sir, nga tagaan ko nimo ani.
Karon pa kakagunit og kwarta nga na.
Oo.
Man tagpila ra imong magunitan di ay?
Kuan ra 100 mura.
100 ra. Paliti imong anak og tsinilas ha.
Oo.
Pagabot sa panahon magkita ra ta ha.
Oo.
Ampo ra ka sa Ginoo ha.
Maka ba Ginoo, sir, nga nakaroon ka hawid aning kwarta. Nagko.
Kay sa imong magunitan 100 ra.
100 din taon, sir.
Sus. Sige ha, salamat sa Ginoo ha.
Sa kadali, sir, kay maghanap kog cellphone, sir.
Sige lang, ibaligya na lang nagbalik ha. Lumalabay naman ko, di na nako na madala ha.
Sig mo kaon ka halwan.
Ayaw na. Dala na lang nagbalik ha.
Oo, salamat ani, sir.
Salamat sa Ginoo ha.
Oo, salamat mga adlaw nga na iglasya.
Salamat sa Ginoo ha.